Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Ang iiwasan mong kulay ay blue at player na galawgaw ang pagkilos dahil kukuhanan ka ng oras na swerte. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iwasan mo na lang ang kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kaya kang mabigyan ng kamalasan para matalo.
Virgo. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 57 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na may kahiligan magsalita ng kayberdehan at nagmamayabang dahil kukuhanan ka ng oras mong mga swerte.
Libra. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng gabi, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay dilaw para walang makakuha sa iyo ng oras mong buenas, at iwasan mo ang player na mahaba ang nguso. Scorpio. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 52 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan para ikaw ay matalo ang maibibigay sa iyo. Sagittarius. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay yellow at ang player na malalapad ang noo o manipis na ang buhok. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay
Ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang 6, R5 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Iwasan mo magbigay ng pera para magbalato sa ibang tao dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Ang kasama mo lang na pumunta ang dapat mabigyan para maipon mo ang oras na swerte. Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil kamalasan ang kayang maibibigay para matalo. Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil mamalasin ka kagad para matalo.